Okay, alang sa kasyuran sa tanan, kini Municipal College damgo kini sa namatay na intawon nga among mayor, si the late Mayor Doktora Fe Piezas. Iya gyud ning damgo nga makaangkon og kolehiyo ang lungsod. Gani sa iyang panahon gigahinan gyud ni niya og pondo. Ug wa ko masayop. Kay niadtong eleksyon sa 2022 ning lansar man pagka Vice Mayor ang kanhi Mayor Fe Anyana Piezas. Kay murag giabot naman to siya sa iyang third term, di ba? So, aron makapadayon siya pag-alagad sa lungsod sa Guindulman, milansar siya og Vice Mayor, mingdaog. Pero una siya mibiya nga mayor sa lungsod sa Guindulman, aron matapos gyud ang iyang gidamgo nga Guindulman Municipal College, nagbilin siya og 27, maminaw ha, 27 million aron matapos kanang maong building sa Guindulman Municipal College. Karon ang pangutana nato, nganong nagpabilin man ng skeleton lamang ang building? Ang tinuod na hitabo, mga higala, sa pagpuli na sa bag-ong mayor, kasi Mayor Ben Balo, nga mao inidaog na itong 2022 nga eleksyon, Enero sa 2023, 2023, ang 27 million nga para unta sa Guindulman Municipal College gi-realign. Gi-realign ni Mayor Ben Balo o gigamit sa pagpalit sa mga heavy equipment. Well, iya ka nang, siya na may mayor, iya ka ng desisyon. So, ang kwarta nga para unta sa Municipal College nga 27 million gi-realign o gipalit og mga heavy equipment. So, mao kini ang hulagway sa maong building sa Municipal College, no? Ingon ana lang gihapon. Walay atop, walay bungbong, walay finishing, mismong kalsada paingon didto, wa pa gani na malimpyo. Apan katingalahan karon, Dakong pangutana karon nga ang munisipyo nagtudlo na, nag-appoint nag mga trabahante alang ni anang maong municipal college. Unya ang subo kayo nga palandungon. Hinaot unta nasayop. Nasayop ang balita nga midangat kanato. Nga matud pa ang sagad nga na-appoint nga mga trabahante diha sa Guindulman Municipal College, mga paryente ra usab sa mga dagkong opisyalis sa munisipyo. Pastila, pastila.
Kini ang inyong tulumanon. Senfor Labastida, Senfor Labastida. Serbisyo, serbisyo, totoo, totoo, serbisyo, totoo.
Okay, mga higala. <laughs> So kani Municipal College ato ning paabuton ug unsa gyud mahitabo ani. Ha? Ato gyud ning bantayan og unsa ba ning misteryoso kaayong mga kalihukan <laughs> nga nag-appoint og mga presidente, trabahante, mga maestro, maestra, napay nurse. Apan asa man sila magatrabaho kung ingon ani gihapon ang hulagway sa maong building nga wa gani atop? Ha? Ayaw ko na magtulda ang mga estudyante diha kay mag-abli na kuno ang Guindulman Municipal College. Congratulations. <laughs> Congratulations. Hinaot unta magkatotoo. Pwede. Hinaot unta.